Hello guys! Welcome back to my channel, and for today's video, syempre raratsada na naman tayo sa ating live selling. So ayan guys, oh, nakikita nyo naman yung ginagawa ko, diba? Nagde-demo ako. Anong ganap dito? Dinidemo ko po yung isang product na pinopromote ko, which is the Simply Pretty Creamy Blush. Ayan, it's a three in one cosmetics po yan. Pwede sa mata, pwede sa cheeks, at saka pwede sa lips. Ayan, piniflex ko kung ano-ano yung mga kulay na available po sa aking shop.
Alam nyo guys, hindi biro mag live selling. Grabe. Lahat ng product na ipopromote mo, kailangan alam mo yan ipromote kasi kailangan salita ka ng salita. Kasi merong moderator ang platform na ino-observe yung mga nagla-live. Ngayon, pag meron silang nakita na hindi ka nagsasalita or parang hindi ka gumagalaw, meron ka na agad violation nun. Ganon sila. Mababiolate ka. Kaya hindi po biro mag-live selling tapos yung magsalita ka sa loob ng isang oras, masakit na po yun sa lalamunan, let alone two hours, three hours, four hours. Kaya po yung ibang nagla-live selling sa TikTok, palitan yan sila, meron silang hina-hire na ano, na mga live seller na ano, yung mga magdadadakdak dun sa harap ng ano, ng camera.
As for me, um, dahil solo lang ako, tapos hindi naman din ganun karami pa yung nabibenta ko, madalas nga zero pa pagka nagla-live ako eh. Zero pa yan, wala pang benta. No? Madalang pa ako makabenta, pero tinutuloy-tuloy ko lang kasi uh, naniniwala ako na hindi palaging ganon ang, ano, ang kapalaran ko sa pagbebenta. Darating din yung time pag nakikita ako palabi, palagi na nagla-live, darating din yung time, bibili na rin sila sa akin sa ano, sa shop ko. Kasi iba-iba naman yung offers namin. Kahit marami kami, maraming kagaya ko na nagla-live selling, mga Avon Lady, um, iba-iba po yung ino-offer namin. Baka mamaya, matsyempo, mas maganda yung offer ko. So, syempre, sa akin na sila bibili. By the way guys, invite ko kayo kasi every night akong nagla-live selling sa TikTok. Baka gusto ninyo, uh, one time mag ano kayo, magpunta kayo sa live ko, i-marites ninyo yung yellow basket doon. Baka meron kayong magustuhan. Uh, maniwala kayo, um, mababang, mababa nyo siyang mabibili kasi nagbibigay ng discount si, ano, si TikTok, yung platform. Uh, mayroon po siyang mga voucher, parang kagaya lang din sa Shopee, sa Lazada, ganon. Uh, i-visit nyo ako minsan sa ano, sa TikTok shop ko. Uh, mag-ano kayo doon, magtanong kayo, magpa-flex kayo ng gusto niyo pa-flex. Ipi-flex ko yan basta meron akong hawak na on-hand product. Kung bago ka po sa aking channel, please don't forget to like and subscribe and support uh, para po uh, updated kayo sa mga latest na i-upload ko. Uh, hindi lang naman po kasi puro live selling ang ina-upload ko. Meron din ako mga product review, um, how to use, mga ganon, how to do this, how to do that, yung mga ganon na ano, na video. Kaya uh, like and subscribe kayo guys ha. And ano, i-bell all nyo na rin para may notif kayo pagka ako po ay nag-upload ng panibagong content. In case nagwa-wonder kayo kung ano yung mga pinagsasabi ko dyan, sina-shoutout ko po yung mga pumapasok sa live. Ini-invite ko sila uh, pumasok ng husto sa live kasi nakikita dyan kung sino yung napapadaan. Ang ginagawa ko po, ini-invite ko siya, ko sila, and then para i-check nila yung yellow basket kung ano yung naka-offer para i-grab nila yung offer for that live only kasi limited time offer lang po yun.
Dinidiscuss ko din dyan kung ano yung function, yung features, yung benefits nung tinitinda ko na ano. Lotion yan eh, na tinitinda ko. Kaya dinidiscuss ko sa kanila kung ano yung magiging benefits nun sa kanila. Tsaka kung para saan yon, kung halimbawa may skin problem, mga ganon. That's all for today's video guys, and I hope I'll see you soon on my next live. Thank you! Live on TikTok ha. And then, uh, on my next video here in YouTube. Thank you guys. Stay safe.
Sparkly. Kita nyo ba? Wait. Here's my final look. Ayan. Natapos.